nine eighteen. Mula dito hanggang dun sa likod yung pila. Nandito yung pila. Oh. Tama. Yung pila. Dito yung dulo. Dulo. Ayun yung dulo finally. Ito na yung dulo. Ay. Ito na yung dulo. Malapit na. Ayun yung dulo. Grabe. Dulo. Ay, dulo. Alas dose na. <laughs> Alas dose na. Ayun na. Guys, oh. Ganito kahaba yung pila ng ano. Dito kay Diwata. Ayun. Ah, ito Sabado. Makahaba. Hanggang likod dyan. At check mo natin dito yung mga kumakain dito. Kung gaano kahaba. Ito yung lutuan nila. Dami. Nandito. Ayun. Haba ng pila. Haba ng pila dito. Ay, yung mga nila. Chicken inasal. Ay. Ito iba. Haba. Di na ako pila dito guys. Ang haba ng pila. Ayun. Mahaba ng pila. Ano oras na ba? Time is nine eighteen. Mula dito hanggang dun sa likod yung pila. Nandito yung pila. Oh. Tama. Yung pila. Oh my God. Oh my God. Oh my God, haba ng pila. Hanggang labas. Oh, haba ng pila. Hanggang dulo. Hanggang dulo. Hanggang dulo yung pila. Ah, sa mga nainip pumila dyan, ito guys. Ito mga mais. Oh. Oh, ang haba ng pila.
Tama na muna para sigurado.
<laughs> Ang haba ng pila. Abot. Oh my God, ang haba. Napakahaba ng pila. Ang haba ng pila. Bakit ang haba ng pila? Mga ayaw ko na kumain dito. Haba ng pila. Haba ng lakad ko. Hanggang doon. Oh my God. Nine. Nine, ano na, nine. Nine twenty. Abot dito ata ito hanggang bukas. Oh my God. Abot hanggang dulo. Haba ng pila, guys. Pipila pa ba ako dito? Ayun ang pila. Oh my God. Ang haba ng pila. Hanggang saan yung dulo nito? Oh my God. Pila. Uy, hindi pa tapos. Oh my God. Ang haba. Saan yung dulo? Oh my God. Saan yung dulo? Ito yung dulo. Dulo. Ayun na yung dulo, finally. Ito na yung dulo. Oh, ay. Ito na yung dulo. Malapit na. Ayun yung dulo. Grabe. Dulo. Ay, dulo. Haba ng pila. Haba ng pila. Dapat ko yung limang minuto. Paglakad mula doon hanggang dito.
Talaga para ganadong-ganadong kumain pagdating doon.
Malapit na. Malapit na. Alayan natin ah. Time check is ten oh nine na. Hindi na ata kaya ni ate.
Ayun na, malapit na. Medyo umusad din yung pila namin dito. So ito yung pila ng kay ano, Ate Juliet na pila, ayan. Mahaba na rin pila dito na dating hindi pinipilahan. So ako ito pa din, pipila pa din hanggat kaya ng aking mga paa. Ayan. Time check is ten twenty-four. Ayan. Bali nasa one hour na ako na, nakapila dito at nakatayo.
Ang haba ng pinila, sumuko yung dalawa. <laughs> Sumuko, di na kinaya. Nangalay yata. Ito nga pala yung tinatawag na ano, chicken line diwata. Yung pares na pila. Hindi mabasa. Yan, chicken line. Lapit na konti na lang. Kaya lang. Kaya lang makatulog na ako. Ayun, dahil pa tao dumarating. After ilang oras, sa shade na. Ngayon update, ayan, malapit na. Malapit na talaga. Malapit na umuwi. Ayan na. Tanaw ko na yung ano, yung kainan dito, ayan. Kaso mga pumapila niya sa likod. Ganun ba? Ayan pa. Dami ang tao dito, guys.
Kaya kung pupunta kayo guys dito, bali pumunta kayo muna sa unahan, tapos tanongin nyo kung saan yung pila ng chicken, tsaka kung saan pila yung overload kasi dalawa pala ang pila. Kaya medyo tumagal ang pila namin dito kasi ang ibang kasama namin is nakapila pala sa chicken na dapat overload.
Kaya lang. Malapit na ako. Malapit na ako sa katotohanan. After how many hours and days? eleven oh six na, guys. Time check is ten, eleven, twelve. Nasa loob na ako ng ano. Ang dapat sa loob. Ayan. May tatlong pila pa sa loob. So, mahaba pa to. Abot pa ako ng mga alas dose. Alas dose. Time check is eleven fifty-nine. Malapit na mag alas dose. Medyo malapit na ako, ayan. Hindi na lang, guys. Hindi lang. Dalawang pila pala sa may chicken tsaka may pares overload. Ayan. Konting kembot na lang. Malapit na talaga. Malapit na mag alas dose. Finally, alas dose na. <laughs> Alas dose na, ayun na. Inabot na ng alas dose. Ayan. Umabot ang alas dose. Overload po. Thank you. Ah, ito. G-Shock. Siya si ano, Diwata two point oh. Ayan. two point oh Diwata.
Dapat ticket dito sa line natin.
two point oh Diwata, ayan. Ito binigay sa akin.
Pantayan to, ma.
two point oh Diwata. <laughs> two point oh. two point oh. Ayan. Lapit na ako sa overload. Kunti lang, inabot lang ng alas dose. Alas dose and twelve, ano na ba? twelve forty na. three hours pa pumila. Ayun na, kunti na lang. Lapit na. Kanina, dito na nakapila. Ngayon, ngayon, dito na ako. Ayun na.
Kunin mo muna yung ano. Ilan?
Ayan, dalawa ko yan. Dalawa, dalawa na, pwede dalawa.
Ha?
Dalawa. Wala na, ubus na, ubusan na. Piniprito pa. Yung pumila kasi naubusan ka.
Huwag kayo iiyak.
Ubus na.
Kuya, tapin mo nga yan.
<laughs> Ito, isa lang daw. Ano yun? Ayun ang Diwata. Si Diwata. Bahay na yan. Kaya na pa nakapila dito. Grabe. Mukhang masarap ka. Ayan na, may laman na guys. Makakatikim na ako ng ano, Diwata overload.
Ilan sa'yo, sir?
Dalawa. Yeah. Thank you.
Hello. Teka. Ah, sorry. Dito tayo sabaw. Dito pala yung sabaw sa kabila. Dito yung sabaw. Ayun sabaw. Mamaya habo ko pesto. Ito yung isa, take out ko to eh. Take out ko kaya to kasi galit na galit na sa akin. Bubulsa ko lang to. Let's go. Makita. Against the super light. Kain tayo. Ayaw ko na video, nagutom na ako. <laughs> Ito yung sabaw. Oh, wala yung sabaw. Ito yung sabaw. Sabaw. Tapos, ito na ang mga tao dito. Madami oh. Madaming tao. Yun. Ang daming tao. Ang tao, napakadaming tao. Uuwi na ako. Ang daming tao. Time check. Time check. twelve thirty. Tama na, uwi na tayo. Ha? Mag-assist natin ng mga tao nakapila. Ng chicken tsaka pares. Nako, wala talaga. Tama ang pila nila. Lahat po kayo chicken, lahat kayo chicken.
Overload daw dito ah.
Ah, tama, ah, tama.
Sa kabila daw po yung chicken.
Kasi, ah, tama, totoo. Kasi wala nakapila ng chicken doon, no? Sa dulo ng lalaki, wala nakapila. Iba eh. Excuse me po, lahat po kayo chicken?
Ha?
Lahat kayo chicken? Overload?
Overload? Ay, hindi ko alam.
Dalawa kasi pila eh. Isa dito, kabila, chicken, dito yung overload. Dalawa po yung pila.
Asan po yung pila ng overload?
Ay, ito, tama to.
Tama to.
Ah, tama to.
Overload yung pares lang.
Hmm. Sa kabila yung chicken. Ito. Ito, ito ang pilang to. Ang yung, yung dulo yun, oh. Yung nakaitim dun sa lalaki. Ah, tama, overload.
Saan po yung pila ng chicken?
Kabila po. Bale, punta nga dun sa una. Dun sa may dulo ng alam. May lalaki naka-block dyan. Sundin mo, sundin mo dun sa may dulo sa kabila.
Ay, si kuya sabi ko dito yung pila ng chicken.
Chicken.
So, and si ate, kaya na pa sila nakapila sa overload. Chicken pala yung gusto nila. Ayun, di ba? Napabilis yung pila nila sa chicken.
Dito po yung pila ng ano, ng overload. Sa kabila po yung chicken.
Chicken oh.
Okay.
Chicken.
Kabila. Wala nakapila sa kabila. Oh. Dalawa po yung pila. Sa kabila, chicken. Dito yung overload. Sa metale. Wala nakapila sa chicken. Dun, oh, doon sa dulo.
Chicken na lang.
Sa chicken to. Sundin mo yung dulo niyan. Chicken. Dalawa pila. Dito yung overload, sa kabila yung chicken. Tama-tama yung pila niya, overload. Dalawa po yung pila, dalawa yung pila. Na chicken, tas overload. At dito, dito yung overload, dito yung chicken. Dito po yung chicken.
Dito kayo, chicken.
Ito po. Sundin niyo po, ang ganun, dulo. Dito po, may dulo po dun sa unahan. Yung likod po ng lalaki naka-black. Yan. Overload po one hundred. Yung chicken one twenty. Ay, dito, dito pa bulalo. Kasi nakala, nakalagay dalawa na lang eh. Pares lang saka ano, chicken. Nakalagay sa signage sila. Alam ko meron pa po. Chicken. Dito chicken. Labas ka dyan, oh. Dulo nun. Sundan mo dun. Dulo. Chicken. Chicken po kayo? Overload po kayo? Overload? Tama. Ito po yung chicken sa kabila. Chicken. Ah, dito. Dito, tama. Tama yan, tama yung pila niya. Lahat po kayo, ano, overload kayo lahat. Overload. May chicken siya, may chicken. May chicken. Chicken po, dito po yung um, andun na po yung chicken sa may van. May may chicken na po. Iwalay po yung overload sa chicken. May chicken dito, dito. Ito pa, sa una. Kabila. Dito, dito. Ah, chicken. Dito. Alam mo yung tali, itong tali to. Labas ka tali niya, tapos doon. Nasa may banda yung, yung dulo ng chicken. Nasa van. Ito yung pares. Ah, ito yung pares.
The next day.
Sarap yung pagkain ng Diwata. Tingin. Mmm. Ito yung tinake out ko. Basta, alam niyo. <laughs> Yan yun o. Pinirito ko siya nung isang overload ni Diwata. Ayan. Tapos init ko sa ano, kawali. Ito naman yung kinain ko kagabi na may sabaw. Itong ininit ko, pag kinagat ko, crispy siya. Kasi init ko sa kawali, oh. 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 Hmm, di ba ang sarap? Ano, masarap ba kay? Pwede na, no? Masarap guys talaga. Pwede sa one hundred, masarap talaga siya.
Yan, sarap. Nakatikim ka na ng diwata. No? It's crispy kasi nga, init ko sa ano, kawali. Masarap siya pag double init. <laughs> Nilabanan niya kasi anong karne. O, kain natin yan, sayang. Hmm, di ba? Ang init. You want that one? Want that one? Ha?
Umaga to. Like, umagang umaga.
Umaga.
Like, mga bandang six or seven.
Ang gusto daw ng anak ko ng ano, ito. Oh, eat na. It's diwata. Mmm! It's a wrap? Sa? Wrap! Oh, di ba guys? Masarap talaga guys yung ano, yung pares overload. Pati yung sabaw. Ayan. Ha? Crispy oh. Oh? Di ba na? Crispy no? Ginig na ginig naman sa ano niya oh. Ha? Mmm. Sarap. Oh, kakain na kami ah. Oh, eh. Hmm, sayang ulit yan. Sayang yan. Pinili ko na nga ng three hours. <laughs> Hmm. Again? Dalawa lang naman eh. Hmm. Ano? Ang laki na kinain mo. Eh. Ito po. Ang laki na kinain niya. Huh?
So, soft drinks na.
Ano? Ang laki na kinain niya. Oh, sige na. <laughs> Oh, nanood pa kami ni Alex, oh. Sarap.
Mm.